Ngayon, ako'y pupunta na sa iyo.
Yan, kakabsat, mga bunsoy.
Aalis na ako sa sanlibutan, ngunit nasa sanlibutan pa sila.
Nandito tayo sa loob ng Malolos Church Cathedral, Barasoain Church.
Amang Banal, ingatan mo sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan.
Dito sa Malolos, Bulacan. Itong Barasoain Church.
Pangalang ibinigay mo sa akin upang sila'y maging isa, kung paano tayo'y iisa.
Yan. Upload videos lang, kakabsat, mga bunsoy. Yan.
Habang kasama nila ako, iingatan mo sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalang ibinigay mo sa akin.
Ito yung loob ng simbahan ng Barasoain Church. Yan.
Inalagaan mo sila na isa, ni isa'y walang mapahamak, liban sa taong humanap sa kanyang kapahamakan upang matupad ang kasulatan.
Upload videos lang po ah. Mamaya mag-ikot-ikot tayo. Yan.
Ngunit ngayon ako'y napunta na sa iyo, at sinasabi ko ito habang ako'y nasa sanlibutan upang mapuspos sila ng aking kagalakan. Salmo. Sagutin mo ang aking pagtawag, Panginoong Diyos na aking kalasag. Ikaw na umako sa dusa at hirap, ngayon pakinggan mo sa aking habag. Hanggang kailan pa kaya hihintayin iyong mga tao ang iyong alipin? Hanggang kailan pa nila iibigin ang walang halaga at pagsisinungaling?
Ito po yung labas ng simbahan ng Barasoain.
Dapat maunawaan niyo at malaman ang pangalan ng Panginoon.
Yan. Upload videos lang ah. Maaraw kasi talaga. Mainit. Yan. Para makita nyo. Itong Malolos Congress dito ginawa. Pero babalik ako rito, magla-live ako. Pag ako, pa, ako lang mag-isa. Sobrang init kasi ngayon talaga. Ito, ang simbahan ng Barasoain Church. Yan. Yan. Ito yung labas ng simbahan ng Barasoain Church. Unang Republika ng Pilipinas dito ni-establish. Yan. Yan yung belfry. Ito yung simbahan mismo. Yan. Upload videos lang tayo lahat. Bali, panglimang simbahan na po ito. Panglimang simbahan na po ito, uh, meron pang dalawa after this. Yan. Sobrang init. Talagang kasagsagan na ng summer. Yan o. Ito yung labas ng simbahan ng Barasoain Church, kakabsat, mga bunsoy ha. Yan. Papasok tayo ulit sa loob para makita nyo ulit yung loob. Loob naman. Yan. Yung loob ulit ng simbahan, titingnan natin. Or